Man ako ka-realize ko sa una jud na sa kuha lang din na side ang ang kuan.
Karon part kay murag nabaguhan ko sa bar part.
No.
Katong gabi ba pa katong pag adto na ko kuan ba the great gabi ba?
Mabuga, mabuga. Mabug mabuga na ka sa kuan, pre man ta.
Nabaguhan ko. Naka nakaingon ko nga bag-o naman grade eh. Di na kon para sa una ba?
Ang mabugan jud ka part. Mabuga.
Oo, nabaguhan gyud ko.
Mm. Dito niya na, kanang mga kuan ka baguhan ka ba? Mura ka nang taga bukid gani lang siya kuan.
Oo. Di la, lain na gid part makaingon ko nga millennials naman kay ni eh.
Hmm, lahi na kayo.
Mga O A na kayo nga na napay mga suot nga K-pop K-pop ala ko nya anaw kay bisdak kayo.
Mm, oh.
Oh, no pa na.
Depende ang lahi-lahi ng mga porma ron.
Oh, una-una ka lang, grabe atay nga kula na lang magbarong Tagalog ka ba? Tapos ang naong kay murag tricycle driver dra. Ah. Sige daw, no mo na yung kuan ba? Bati ignaw tapos grabe kay mga outfit. Nga naka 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 iPhone pa, lami kay ingnan ba nga grabe picture picture ba, lami kay ingnan na ikaw ni palit
Makaingon ka. Makaingon.
Nanimaho like duga.
ana. Ah, ha?
Nanimaho like duga day. Nanimaho dito duga.
O gani duga sa mga papa.
Lahi na kayo sa una part.
Lahi ra gyud sa una, kita pa'y maningkamot og kuan ba?
Di, di, ah, kabalo ka sila ka lahi sa unang part, kanang mag-inom, tapos di ba, di ka gamit sa cellphone.
Oo.
Di ba mag-inom-inom na niyo, di ba? Paabot na ka mo ting ting ting, mo ting si mong kan, di ba? Ting si kwan. No, no, sa una no, wala pa kuan, kanang video call.
Kuan gyud sa una, walay cellphone na gyud sa una ba? Grabe. Kana pure bonding na ba? Story story tanan.
Na cellphone pero kanang mopaabot lang sa tawag, mo tawag mo tawag si kwan.
Oo.
Oo.
Nga na story storya ah, grabe to sa una eh. Karon kay inom mo ah po kanya-kanya yung cellphone wala na.
Magapoy pag cellphone, <laughs> ano?
Pangit na kayo. Pares ng isa si gamit og cellphone.
Oo, ah. Ako di mo cellphone sa kwan, mas sister ko, di ba?
Natay reels ron.
Oh, reels gyapon. Ay, isa sa kuha. Bantay lang imong gawas sa akong Facebook lagi awa.
<laughs> Hindi na mo eh. Facebook page manggoto no.
Gawas sa akong Facebook lagi.
Pero makaingon ka sa sarili part na um, ikumpara nimo sa una jud mas nindot sa una ang sa kuha lang kabili ko.
Di lagi na ba?
Hmm.
Ano na ano. Kay sa una malipay mo sa wala kwarta sa una pag mata nimo, inom na po. <laughs> Wisit ka sa lod. Inom na po. Ano, inom na po. Wala sa sundara no. Kawala tinapa lagi ka. Sa may mata na ka.
Tinapa magikasagaran ko na to ato.
Oh, pulutan na kwitsaw.
Oh, panag panagsarata makakuha, makapansit kanto na ato.
Oh, kwitsaw nga to kwitsaw.
Quick og Oy, quick lagi ko ni.
Labi mga kwitsaw tinapa gud kay ma sa mo M P mong kan, M P mo tigan sa no, gutomon ka.
Oo. Ang gani.
Sa simigan ka, kwarta kay simigan mo.
Gold star.